So yung college ako, problema ko sa paggawa ng mga folder sa code namin. Uh, pinapangalanan namin to ng um, Project one, Project two, Project Final na to, Project Final na talaga to, promise, or kung ano pang mga kadramahan sa pagpapangalan ng folder. And aside from that, kapag may mali kaming nagawa and gusto namin balikan yung stable na code namin, nahihirapan kami kasi nga wala kaming kopya nun. Iisa lang yung kopya namin. Or kung nandun naman sa folder, pahirapan pang hanapin. So meron tayong tools para magawa to or para mapadali to. Ito yung Git. And aside from that, ang tulong pa ng Git ay pwede tayong mag-work collaboratively. Meron tayong isang branch or may isa tayong copy ng code na maaaring yung iba't ibang tao gumawa ng sarili nilang copy. And then once na magawa nila yung uh, task nila doon, i-merge na nila ito sa main, uh, doon sa original copy ng uh, code mismo. So yun yung kagandahan ni Git. And anyway, uh, ngayon alam na natin kung ano yung Git or, uh, or basically isa siyang uh, version control system. Uh, may tanong tayo, ano nga bang kinaibahan ng Git at ng GitHub? Yung Git basically ay na mismo yung sistema. Yung GitHub naman, isa siyang third party na tutulong sa atin para ma-store natin yung Git natin or yung Git uh, project natin in the cloud or sa internet. So, yun yung GitHub. And aside from GitHub na third party, may iba pa siyang mga kahalintulad. Nandyan yung Bitbucket and Azure, and sa tingin ko meron pang iba na uh, gumagawa din ng role na yon. So, yun muna for the Git and other related uh, Git information. Thank you.